Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so nakangiti na ulit, no? Or nakangiti na naman <laughs> ang inyong uh, lingkod, no, na si Ate J B. Katulad ng parati ko sinasabi sa aking mga videos mga kaibigan, kahit ano pa mang pagsubok na dumarating sa ating buhay, kailangan masaya pa rin po tayo, no?
Suloy na ito German.
Kailangan nakasmile pa rin po tayo.
Ha?
Kaya si Ate J B, ito sa harapan nyo, nakasmile pa rin kahit may sakit.
Ha?
Okay, so for today's video kaibigan, ang ating pong pag-usapan ay tungkol sa ating negosyong sarisaristore business.
Sa inom ba? Sa inom ba?
Ayan, so maraming video na ako nagawa kaibigan, no?
Lisod mo nang liwad-liwad.
Kung paano natin mapapalago ang ating negosyo. Ilang video na rin ang nagawa ko kaibigan. So for today's video kaibigan, pag-usapan naman natin ay yung mga bagay na pag ginagawa mo ngayon or gagawin mo, malaki po ang chance, dear friends, na malulugi at unti-unting uh, magsasara ang iyong negosyong pinaghirapan, dear friends.
May isang inom Kamuaw. Bata pa kayo. Kwinta ba kapin? Kwinta kapin. Ay,
But before that, bago natin ito pag-usapan, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na yung notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso.
inom. Nang sige paabang ba? Sige may pagpaabang. Pero mga lingkuranan ba? Kanang mga ligo dagat. Di siya maabang niya, painom siya. Kwinta.
And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan.
Ya, naglaog baso. Kuha ro, kanina ko.
And sana kaibigan na makikisuyo na rin ako, please don't skip the ads.
Buhita.
Ang hindi nyo, nyo po pag-skip ng ads, malaking tulong po kay Ate J B.
Mm, buhita pikit ba?
Thank you so much po sa support at pagmamahal.
Hmm.
Ngayon kaibigan, ano-ano ba ang mga bagay na dapat iwasan mong gawin?
Pikit yung sakit ulo.
Huwag mo talagang gawin kaibigan para hindi malugi ang iyong negosyong pinaghirapan. Pasensya nga po pala kaibigan, medyo maingay kasi po yung mga students, wala pa po yung kanilang teacher. So, yung tindahan ko po ay nasa likod lang ng paaralan. Maingay talaga yung mga estudyante kaibigan, pasensya na po. Okay. So ngayon kaibigan, ano, ano ba yung mga bagay na dapat iwasan nyo pong gawin para hindi talaga malugi at magsara ang iyong negosyong pinaghirapan? Number one kaibigan is that huwag kang umutang ng malaki. Or kung kaya mo huwag umutang, huwag ka nang umutang. So this is based on my experience kaibigan, kasi noon nangutang talaga ako. Pero hindi malaki ang inutang ko. Kaya thank God nabayaran ko po ito. Pero dito po sa place namin, may mga kakilala ako, katulad ko rin, tendera, nangutang ko sila sa Linding, sa five six, sa Turko, sa Bombay.
Ha? Dire?
Ayun kaibigan, no, malaki ang inutang nila, kaya ang hirap bayaran.
Naabot no?
Ngayon, puno ang tindahan. Malayo na ang isang buwan kaibigan.
Oh.
Wala nang laman yung tindahan kasi nga ang hirap um, <laughs> magbayad ng malaking utang, laki pa ng interest. Kaibigan, as much as possible, kung kaya mong hindi mangutang, huwag ka mangutang.
Ah, trabaho na siguro kay.
Pero again, sinasabi ko, no, hindi naman ta talaga Dapat, na hindi naman talaga sinasabi ko na huwag ka na talagang umutang pagdagdag, no, puhunan sa iyong tindahan.
Ay balik.
Pwede kaibigan, katulad nga kay Ate J B noon, nangutang po ako pandagdag puhunan sa aking tindahan.
Bakasyon siguro na. So, ano, kita na kasaba-saba sila ya.
Kasi nga one thousand lang ang puhunan ko na magsimula ako twenty-one years ago.
Nag-away da.
Umutang ako pero maliit lang at nabayaran ko po ito. Makakalugi talaga sa negosyo kaibigan pag papasok ka sa utang. Lalo tat malaki yung utang mo. Ang hirap bayaran, no, pag malaki yung utang kaibigan. Kaya kung mas maganda kaibigan kung ano yung pera mo, yan na lang gamitin mo. Pang-roll ng yung mga paninda, no? Yan na lang gamitin. I-roll mo yung perang kaunti mo kaibigan.
Aman na.
Lalaki rin yan. Basta magaling ka lang maghando ng iyong negosyo. So ayun kaibigan, no, huwag kang umutang ng malaki talaga para hindi ka mahirapan magbayad.
Lalaki. Ah.
Number two kaibigan na bagay na iwasan mo gawin para hindi malugi yung negosyo is that yung pagpapautang.
Mao dyan na negosyo yun.
Okay. Hindi ko naman sinasabi kaibigan na huwag ka na talaga magpautang sa iyong tindahan. Kasi ako mismo si Ate J B ay nagpapautang po ako dito.
Ah.
Basta kaibigan, piliin mo lang yung taong papautangin mo. Yung alam mo talaga na uh, babayaran ka. Pag hindi ka sure sa tao, huwag ka na lang magpautang. Anong kaibigan, ito pa, kahit pa nagbabayad yung tao, oh, kahit pa mabait, kasi minsan iniisip natin mabait ito, uh, papautangin ko kasi alam ko babayaran ako kasi mabait ang taong ito.
Pero mo lang papatagsa lang. Mo lang papatagsa ra. Ah.
May mga tao kaibigan na mabait pero wala namang capacity na magbayad, walang kapasidad na magbayad.
Ay, problema, basta mahurot lang.
Siguro wala siyang trabaho ngayon or kaunti lang sahod niya. Paano ka mababayaran? Di ba kaibigan?
Ah, mao lang.
Kaya dito pumapasok yung parati ko sinasabi, magbigay ka ng limitasyon, limitation. Magpapautang ka kaibigan, pero hindi yung pag dumating ang yung customer na uutang, kahit anong utangin, ibigay mo.
Tao siguro.
Huwag kaibigan, sasabihin mo, magpapautang ka pero may limitation. Siguro fifty pesos a day or one hundred pesos a day.
Daghan ko tao gahapon no. Ay, pag
Huwag kang basta-basta kung anong utangin ni customer, ibigay mo lahat. Huwag kaibigan, natuto, natuto po ako sa pagkakamali noon. Pautang ako ng pautang, walang limitation. Ayun tuloy, malapit ako malugi kasi nga uh, nawalan, hindi naman nawalan nagtrabaho.
Hmm.
Minsan meron trabaho, minsan wala yung tao umutang sa akin.
Daghan tao ro.
Pero nabayaran ako, hulugan, no?
Ah, tao ro. Ang dagkutanan ko ro, wa wa ko dagkutanan.
Data-data in Bisaya. At malapit talaga nalugi yung negosyo kaibigan kasi pag hulugan, paano natin marol yung ating puhunan, di ba?
Butang ro. Wala na dito dito sa Domingo ro.
Kaya maglagay ng limitation, dear friends.
Di duha man birthday gahapon after siya.
Kaunti lang po ang ipautang mo sa iyong tindahan. fifty pesos isang araw, one hundred pesos worth of paninda isang araw.
Ah, mga anak ko madagdag ko eh, naro ko eh.
Para kung sakaling hindi ka mabayaran, hindi masyadong lugi. O di ba? Dahil konti lang yung pinautang mo. Pero kaibigan, huwag namang uh, sasabihin mo, hindi ako nagpapautang sa iyo, magpapautang kasi alam ko hindi mo ako babayaran kasi nga hindi ka mabuting tao. Kaibigan, pag hindi ka sure sa tao, kung babayaran ka pa, Uh, just say it in a nice way, proper manner. Uy, hindi mo na ako magpapautang ngayon kasi kunti na lang yung puhunan ko. Ganon kaibigan, no? Tumanggi ka pero mahinahon ka. Ayan. Para walang taong magalit sa'yo. So mga kaibigan, pangatlong bagay na dapat huwag mo talagang gawin para hindi malugi at magsara ang negosyong iyong pinaghirapan is that huwag mong pinagpaghintayin si customer.
Kana mo nindot eh. Sa kuha na mga kanang mga kuha sa mga diabetic ba. Kanang mga sugar, taas ng sugar, kana mo yung kanon.
Iwasan mo talaga na paghintayin si customer, kaibigan.
Ate, kaimito, bayabas.
As much as possible, kahit anong ginagawa mo, kung hindi man yan emergency, huwag mo paghintayin si customer.
Nga na siya ng takbo mga sugar.
Natuto ako sa aking pagkakamali noon, kaibigan, kasi nga tutok tayo sa pag-YouTube, sa pangingisda.
Saan ko na siya sugar no? Kanang tubo.
So, nangyari na ilang beses, kaibigan, na may, may tao sa aking tindahan, tapos matagal ako nagbig-, nagbibigay kasi nga nangingisda ako sa YouTube noon,
Sa una daghan og tubo. Tubo, pinya. Karon puro na balay.
Ako bitaw ito do gipuy-an niya sa akong manghod atong hardware diya.
nagko-computer si Ate J B. Ayun, nasabihan, nasabihan tuloy ako ng aking kapitbahay na ayaw niya yung pinaghintay siya kasi nga may work siya.
Kuan Wala ka. Ang train ba. Sa una.
Tama naman siya, kaibigan. Kaya nga humingi ako ng paumanhin, no, ng sorry.
Karga na na daghilo.
Ikaw, kaibigan, huwag mo talagang paghintayin si
Diyan na train.
Kuya ko nakuha ko sa gobyerno sa Tubugawas.
customer, okay? Kasi nga mawawalan ka ng potential na customer or suki. Pupunta siya sa ibang tindahan, lalo na't parati mo itong ginagawa, palagi mo itong ginagawa.
Mao bitaw lagi kay di ni doon libo.
At isang tip, kaibigan, no, uh, magripa ka ng mga
Kay giliko daw niya siya kay
Di na pwede ang gana.
paninda, asukal, mantika, asin, tuyo, para mag, pag may maghanap na customer, hindi ka na mag, yung kung sa Bisaya pa magtakos-takos, no, magripa ka, kaibigan.
Wa pa mapirma stroke anak Fernandez kay bawo siya nga ang tag-iya na tagagawas.
May bibili ng singko na mantika, may singko na mantika, may asin.
karaan pa ba?
Sa, sa unang panahon pa na.
Yung magripa ka talaga ng mga paninda, kaibigan, para hindi maghintay si customer. And another thing, kaibigan, maggupit-gupit ka ng mga sachet.
Ang plano na nila tao.
Mga shampoo, mga sabon, mga kape, mga gatas, maggupit-gupit ka. Huwag mo naman, hindi ko naman sinasabi na gupitin lahat yung isang tay. Hindi, kaibigan, maggupit lang ka, ka lang ng isang isa o dalawa para pag may maghanap na customer, hindi ka maggupit ba tapos magbigay. Di ba matatagalan? Hindi yun magugustuhan ni customer, kaibigan. Talagang, lalo na pag may work siya or may, may pasok sa paaralan, talagang pupunta sa ibang tindahan, kaibigan. Kaya iwasan mo talagang paghintayin si customer, okay? Para hindi ka mawala ng suki, hindi ka mawala ng customer at hindi malugi ang iyong tindahan. And number four, kaibigan, is that yung consist, iwasan mo yung hindi ka consistent sa pagbubukas at pagsasara ng iyong tindahan. Ah, nagawan ko rin na ito ng video noon, kaibigan, ng vlog. Kaibigan, kung anong oras ka nagbubukas, same rin, every day. Kung anong oras ka nagsasara ng iyong tindahan, same rin, kaibigan, huwag pa iba-iba. Huwag mong lituhin si customer. Eh ngayon, nagbubukas ka ng four A M, bibili si customer. Bukas, pupunta siya ng four A M, sarado ka kasi mag, nag, magbukas ka five A M pa. Same sa magsara. Nagsarado ka ngayon ng eleven P M, bibili si customer. Then bukas, bibili siya ng eleven P M, sarado na yung tindahan kasi nag, nagsarado ka ng nine P M. Di ba hindi yun magugustuhan ni customer, kaibigan, hindi ka consistent? Dapat talaga, kaibigan, kung anong oras ka nagbubukas, everyday na yon. Kung anong oras ka nagsasara, every night na yon, everyday na yon. Huwag pa iba-iba, kaibigan.
Maganda rin ito kaibigan, no? Magandang tip ito kaibigan kasi pag consistent ka, si customer magiging suki mo talaga. Sa umaga, sasabihin niya sa kanyang anak, uy, four A M na, bukas na si Ate J B. Kasi four A M siya nagbubukas parati, bumili ka na ng itlog. Or, or ah, eleven P M, ah, punta ka kay Ate J B, wala pang eleven P M. Malapit na eleven P M, magdali, dalian mo, magmadali ka. Magsasarado si Ate J B ng eleven P M kasi eleven P M siya parati nagsasara. O, di ba? Consistent ka sa oras. Magugustuhan ito ni customer kaibigan, dadami ang iyong suki.
Sa gulay.
Pero pag hindi ka consistent, paiba-ibang oras ng pagbubukas at pagsasara mo, mawawalan ka talaga ng customer at malulugi, magsasara ang negosyong iyong pinaghirapan.
Ang anak mo lang kuan lawas na. Buutang ka ng bihana. Buutang ka ng bihana.
Kaya dapat iwasan mo itong gawin.
Mga driver na.
Ngayon kaibigan, limang, no, panglimang bagay na dapat iwasan mo gawin para hindi malugi yung negosyo is that yung gamitin mo lahat ng benta mo, yung sales mo kaibigan.
Klaro, na na ano siya ba? Kaya na sintro juga na bihana sad.
Ayan, so wala kang itinabi, wala kang save, hindi ka nagsisave, gagamitin mo lahat.
Hindi na sa mga rustic. Kaya na kita mga bata eskwela na.
No, wag ganun kaibigan. Siguro okay, gamitin mo, i-roll mo. Ayan, kung nagsisimula ka pa lang, kaunti lang yung puhunan. Pero eventually kaibigan, pag established na, well-established na yung tindahan, huwag mo gamitin lahat.
Pagbana nga kurang tabang-tabang.
Maglaan ka kaibigan ng pang-save. Okay. Huwag kang gastos-gastos rin.
Tiguang naman ko ako tagabuntag ako magkuhan sa akong mga bata.
Kasi tayo minsan, pag may dadaan sa labas sa ating tindahan, magtitinda ng saging, at ano-ano pa, mga perfume, kukuha tayo sa, ng pera sa ating benta, okay, sa ating sales, tayo, bibili tayo.
Magligo di ko sa mga bata. Magluto ra. Abot ko magligo sa akong mga bata. Ligo ra kaon sa mga bata.
Pag ito yung ginagawa natin, hindi natin malalaman ang flow ng ating negosyo.
Di ana jud na akong mga bata na sayo ko mamata.
Baka malugi pa tayo, kaibigan. Hindi lang siguro baka malugi ka talaga. Yung pera ng tindahan mo, huwag mo pakialaman sa tindahan mo yun. Tsaka mo na lang pakialaman pag well established na yung tindahan mo.
Hindi din pangarap ang mga bata magpapunan.
Ayan. So, kumuha ka ng ten percent sa sale, ano, sa profit, sa kita mo.
Kana ko magwangan sing kuan niya kay ko na mahugas.
Yun lang gamitin mo.
Ingon nga ako na hugas pa.
Huwag talaga yung kabuuang benta mo, yung gastusin mo, kaibigan.
Oh, sa hugas.
Kasi mahirap yun, kaibigan. Malulugi ka talaga.
Manglawog ko, ang manghod ako lay lawog pa.
So, ang ginagawa ni Ate J B, dear friends, kung magkano ang benta ko, kumukuha ko ng fifteen percent, twenty percent pala.
Manglawog ko na ko ilaga mga manok.
ten percent pang savings, ten percent, yon yung aking panggastos, kaibigan, no?
Hilig ko manok sa una ko bata gabata ko ko. Kay manok ko sa kuto akong uyuan ba.
Para sa aking sarili. Yung na remaining na eighty percent, pang roll.
Hilig ko manok sa akong uyuan.
Okay. So, kung may one hundred, one thousand ako na benta, one thousand ha, pesos, yung one hundred, uh, yung one hundred kaibigan, isi-save ko.
Kay mao na nga manglawog jud ko sa una ato lawog. Ako jud paglawog. Wa ko mag-expect nga hilig ko manok pero wa ko mag-expect nga makamanok ko.
Yung one hundred kaibigan, gagamitin ko sa aking sarili.
Kay kuan man day kanang akong kumpare manguhi man niya.
Yung natirang eight hundred, pang roll ko. Ito yung gawin kaibigan.
Ganahan kog manok day dre.
Iwasan mo talaga na gamitin ang lahat.
Ganahan dre kung kaanda dre kanang wa kay pisto niya wa kay lugar.
Okay? Lahat ng benta mo sa iyong tindahan, iwasan mo galawin yung pera as much as possible para hindi ka malugi.
Kaari ka dre pamuhi oh. Ano gatagan ko niya lakto kordero.
Ayan kaibigan, no?
Eh. Napay bayi nga nindot da.
<laughs> Maingay na naman ang mga student, magmamadali si Ate J B.
Mo na.
So number six kaibigan, no?
Wa ato ko.
Para hindi talaga malugi ang iyong negosyo, iwasan mo makipagtalo sa iyong customer.
Ay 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 ay. Gana kay kog loob siya nga. Ay makaya rin na nimo manok mo ay naghana mo manok.
Iwasan mong magalit si customer sa'yo. Iwasan mo mak- makapagsalita ng masama.
Ganahan ka mo ihaw. Managhan.
Kahit pa masama yung pakiramdam natin, may sakit tayo, huwag nating ipahalata, huwag nating ipaalam kay customer na bad mood tayo.
Ihaw, ihaw ba? Lalim ka kung manok ba, nanaghan nga na gud nagkilo na gud ihaw sa nimo. Kay mahurot lagi.
Huwag. As much as possible, nakangiti pa rin tayo, kaibigan.
Ano pista nga wala pa tayo preparasyon ba nga gamay nga na naka-estudyante.
Ako nga, kahit masakit ulo ko, masakit ang ngipin ko, nakasmile pa rin ako kay customer.
Ang una-una, kadaghanan ako, aron daghang itlog, in case of na itlog, way baw ng mga bata, ato kuha sa itlog na lang.
Kasi kaibigan, pag ipinaalam natin kay customer na masama yung pakiramdam natin, lalo na pag galit tayo, irritable tayo, mawala, mawawalan tayo ng customer, kaibigan.
Ano na ba? Kay zero mo ba, di ba na zero mo sa Ug hotdog ko nimong balyo, nga kuha nimo, zero ka.
As much as possible, iwasan natin na malaman ni customer, iwasan natin na maramdaman ni customer na irritable tayo, na galit tayo.
Mao na nga gibalik na ko, bahalag mga way lawog, basta at least
Minsan kaibigan, pag irritable tayo, galit tayo, nakakapagsalita tayo ng hindi maganda.
ang lawog siya, binuhian man.
Pag ito yung ginagawa natin, kaibigan, masasaktan si customer, si, malaki ang chance na hindi na siya bibili sa iyong tindahan.
Ang lawog na ko, usahay na naay ako'y lawog. Ang priority na ko, ang kato mga mahalon.
Iwasan mo talaga ito, kaibigan, okay?
Mao may ano priority.
Para hindi malugi ang iyong negosyo.
Yung mga Bisaya, mao ito yung ipang kuan sa kuan sa magbati sa kanang pangkaon mga itlog.
And number seven, kaibigan, napakahalaga, this is the last one. Iwasan mong makipagkompetensya sa iyong tinda, uh, ka, mga kapitbahay, mga kapwa tindera.
Da ko ba? Pista ba bago ko padaga naghalang ta ani.
Huwag kang makipagkompetensya.
Tabla na sa kunibalik sa uno.
Huwag kang mag-engage sa price war, yung sinasabi nilang price war.
Kaya nga magbalik ko sa uno eh.
Si, si, si kakompetensya, mababa ang presyo, ikaw rin, babaan mo rin yung presyo.
Mana balik ko sa uno sa mga manok.
Kahit ba wala ka ng kita, wala ka ng profit.
Nga kung halan tan-aw nimong manok, check up ka na may sakit o wa.
Ako kaibigan na hindi na ako lalayo ako, based on my personal experience.
Kung may sakit, dapat imo nang ilain kay aron dili matakdan.
May mga kakompetensya ako na parehas kami ng presyo, may medyo mababa, meron din uh, mahal ang kanilang paninda.
Nya mao to kausar na ko patumar na.
Itong kapitbahay ko kaibigan, four or five tindahan lang, no?
Naulian pero wan ana ko gitipon.
Five houses lang galing sa tindahan ko kaibigan, mura talaga ang kanyang mga paninda.
Kay kung di mo itipon mo balik-balik ko sakit ko.
Hindi ko alam kung bakit, eh, parehas naman kami ng supplier. Parehas kami ng pinakukunan ng stocks. Pero mura talaga. Ayun kaibigan, dumami ang kanyang suki kasi mura. Pero kaibigan, eventually nalugi siya. Bakit? Mura ang kanyang paninda, dumami ang kanyang suki, pero paano niya marol yung kanyang pera? Eh marami tayong expenses, di ba? Yung pamasahe natin, yung kuryente natin, kaibigan, mga expenses yun. Minsan, kumakain pa tayo sa labas pag tayo namamalengke, nag-grocery. Tapos, five, five percent lang yung patong mo, hindi ka naman wholesaler, retailer ka naman.
Grabe manok na uoy.
So kaibigan, pag, pag nakipagkumpetensya ka sa kakumpetensya mo, kung magkano yung presyo niya, babaan mo ng babaan, nahihirapan ka na sa tingin mo, malulugi ka, wag na lang.
Kana noon karon di na malang na kay matutuod ba.
Pero kung may napakamura kang supplier at wholesaler na mapagkukunan ng stocks, pwede ka. Pwede mong mas babaan yung presyo ng kakompetensya mo. Pero pag parehas lang kayo ng supplier, parehas rin kayo retailer, kaibigan, huwag nang babaan pa. Parehasan mo na lang. Babawi ka na lang sa good customer service, yung sinabi ko kanina kaibigan, yung oras ng pagbubukas, pagsasara, bawiin mo na lang yun.
Ayan. So maging mabait ka sa kapwa mo, bawiin mo na lang sa presyo, fair na lang, pantay na lang. Okay? Para hindi malugi yung negosyo, kaibigan. Kasi pag parati mong iniisip na, uy, ang presyo niya ay ten pesos, gawin kong nine sa akin, gawin kong eight, eh malulugi ka talaga. O, di ba? Kaya dapat huwag kang makipagkumpetensya sa iyong kakumpetensya, okay? Para hindi malugi ang iyong negosyo. So again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much po. Alam ko makakatulong ito sa inyo. Kaibigan, lagi mo lang tandaan, huwag mong kalimutan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. Thank you so much. I love you. God bless.